Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, panibago na naman tayong vlog ngayon. Ang gagawin po namin ay, ayan, ipagdidugtong namin yung kalsadang yan. Dahil nag-request sila. So, ayan, voice over muna mga guys. Ayan, dito tayo sa Riverside. At eto, ang aking kaklase at kaibigan.
Anong galing mo? Kagwapo-gwapo mo nga ni ay, oh. <laughs> Anong sipag mo ay? Matulong ka ba sa amin? Ay, salamat ay.
At eto, at magsisimula na kami. Ayan, nag-ano na kami, porma-porma. Tapos may naghahakot ng buhangin, may naghahalo ng buhangin. So ayan, salamat talaga sa pagtugon ng ating mga kababayan dito sa Riverside. So isang hiling ko sa lang sa kanila, talaga namang ako'y pinagbigyan nila kasama ang aming sangguniang barangay.
Wow!
Ayan, eto na nga at talagang ginagawa namin para po sa kanila. Kasi dito pagka umulan, maputik, ayan, tapos ang hirap-hirap umakyat ng motorsiklo. Pagka dinadalaw ko ang aking nasasakupan, Diyos ko po, talaga naman, kailangan pang itulak ang motor para makaakyat dyan sa pinagputulan ng kalsada na yan. Ayan, dyan sa likod ko talaga, ayan, ang mga ating mga masisipag. Tuloy-tuloy lang ang trabaho. Bali, nagsimula kami ng maaga, mga six o'clock siguro, nagsimula na kaming gumawa para hindi abutin ng init. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, sobrang init talaga. So ayan, tuloy-tuloy ang kanilang pagtatrabaho.
Hi.
Hi. Hello.
Pa-subscribe ka sa ano mo, papalo ka.
How are you? Follow me? I will follow you.
Ano? Anong, ano, anong pangalan ng ano mo nga sa Facebook?
Ah, uh, Spear Fishing.
Ayan, Spear Fishing. Papalo na lang po, Spear Fishing sa F B page niya.
Hello.
Ayan.
Kinuha naman dali ni Urting.
Habang tumatagal, ayan, dumadami ang ating mga tumutulong sa atin at talagang tumugon sa ating panawagan. Ay, ito ay isang bayanihan. Wala pong bayad to. Talaga pong ganito po kababait ang aking mga kababayan dito sa aming barangay. At uh, saludo po sa kanila at uh, tayo'y pinagbigyan. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ayan, si Konsehala Gina. Uh, di ba? Di lang lalaki, kayang-kaya din niya.
Ayan.
At si Konsehala Ginang Bukid, hindi rin patatalo. Naku, abaw naman. Talaga namang ayaw din paawat eh, oh.
Oo, oh, na.
Ayan, si Konsehal Cyrus, ayaw din magpalamang. Talagang katulong-katulong din siya dito sa ating paggagawa. Ganito po dito sa aming barangay, talagang nagtutulungan. Uh, may katungkulan man o wala, talaga namang super ang suportang ibinibigay sa bawat isa.
At eto nga, yan, malapit na siyang matapos. Nakikita ko na ang aming nalalapit na pag-uwi. Dahil talaga nasa super pagtutulungan namin. Ayan, mabilis po tayong nakatapos. Bali, daanan lang po ito ng motorsiklo. Talaga pong kailangan ng daanan ng motorsiklo dito sa amin. Para mapadali ang aming biyahe sa aming pupuntang mga sityo-sityo. Ayan. At ito na nga ang aming pinakahihintay.
Ay, ewan ko dyan kay Kuya Gary.
Magluluto na ang ating cook.
Ay, ay ano?
Ayan, merong ano, mga dahon-dahon na yan. Ito, si Kuya ano ang magluluto ngayon.
Kasya na yung nandun. Kulang pa. Kukuha na ulit. Baka meron pa. Baka mabusan yung sa ano yung sa...
At uh, tinola po ang kanyang niluluto, isang tulyasi para po sa aming lahat.
Dagdag yun.
Ganyan po kabongga magluto ng tinola dito sa amin. At ayan, inihanda na nga ang ating ano, kakainan. Ito po ay ano, talagang walang arte-arte, talagang kailangan po talaga dito ay ano, um, sanay na sanay kang kumain sa mga ganito.
Kain na kayo. Kain na doon. Kain na.
Kami po dito walang ka ano, walang kaarte-arte sa katawan. Salo-salo po kami dito. So ayan. Parang puro kanin lang nakikita nyo guys, no? Kasi tinola, hindi na pwede dun sa ano, dahon. <laughs> Thanks for watching!